Nagsagawa ng facility evaluation activities ang Bangsamoro Tripartite Wages and Productivity Board ng Ministry of Labor and Employment sa Pagana Kutawato Corporation bilang tugon sa kahilingan ng pamunuan para sa pagrepaso ng staff wage adjustments. Ang Partners in Peace and Progress story mula kay Criza Chavez.
Isinagawa ito ng BTWPB ng MOLE araw ng Miyerkules, September 17. Sa isinagawang paunang pagpupulong, ipinaliwanag ng BTWPB team na pinangungunahan ni Board Secretary Bailin Nanding ang Rules of Engagement, pag-obserba sa day-to-day operation ng establishment, at interview sa ilang staff para i-assess ang kanilang working conditions. Kasunod nito, noong September 19, nagsagawa rin ng MOLE ng exit conference sa Marawi City kaugnay ng isinagawang Tie-in Motion Study sa Mount Kalatungan Agriventure Incorporated noong nakaraang buwan. Nakatuon ang pagpupulong sa pagbubuo ng mga natuklasan at obserbasyon, pagtalakay sa compliance, pagbibigay ng rekomendasyon para sa pagpapabuti, at pagbuo ng mga kasunduan sa pagitan ng mga kinauukulan. Isa sa mga pangunahing kinalabasan ng pag-aaral ang paglipat mula sa per-day wage system tungo sa per-piece wage scheme, isang hakbang na naglalayong mapahusay ang pagiging episyente habang pinangangalagaan ang kapakanan ng mga manggagawa. Ipinapakita ng pagbabagong ito ang balanseng kaugnayan ng pagiging protektibo ng mga negosyo at kapakanan ng mga empleyado. Sa kabuuan, layunin ng evaluation na ito na tulungan ang mga negosyo na mapatatag ang kanilang compliance sa pamantayan sa paggawa, mapahusay ang produktibidad at matiyak ang kapakanan ng mga manggagawa. Criza Chavez, IMINDS, Philippines.